Hello.
Ayan. Araw ng Martes, May twenty-nine.
Eight.
May twenty-eight ba ngayon? May twenty-eight, twenty twenty-four. Anong oras na ba? Um, alas dose trese ng tanghali.
twelve thirty.
Kasama ko ngayon yung mga magsasaka mula sa Talugtog.
At Guimba.
Ah, at uh, may mga taga-Guimba po ba dito, ate? Ikaw taga-Guimba, kasan ka sa Guimba? Al Street.
Hindi, Faigal, barangay Faigal.
Pero, Faigal, Barangay Faigal, pero um, ano yon, may lupa ka sa Talugtog, ganon.
Sakop ng Talugtog yung lupa namin.
Ah, okay. So, taga-Guimba, pero yung bukid sakop ng Talugtog.
Pero ang bahay namin,
Ayan. Oo. So, kagagaling namin sa Radyo Natin Guimba, sa istasyon. Papunta kami ngayon ng uh, Talavera, sa S L Agritech, no? Kasi uh, itong mga magsasakang kasama ko, dalawang buwan nang hindi nababayaran, mula nung umani, na hindi na pa nila natatanggap yung kanilang uh, bayad doon sa ipinasok nilang mga palay sa S L Agritech. So, ang tinanim nila ay S L seven at S L nine. Ayan. Uh, ang, ngayon, ang sinasabi daw sa kanila ay wala pang pondo at uh, ang uh, ibinibigay lamang na initial bayad ay fifty thousand pesos para dun sa mga unang umani na sana ay dapat mabayaran ng one point three million pesos. So imagine mo, ang fifty thousand sa one point three million, parang sobrang nakakaloko naman yata <laughs> yung, uh, yung uh, gustong mangyari ng S L Agritech. At hindi lang one point three million pesos yung dapat bayaran sa mga magsasaka sa Talugtog at sa Guimba. Uh, parang aabot pa yata ng tatlong milyon according yan doon sa isa sa mga farmer leaders na si uh, Ginoong Mamerto Tagara, no? Na may singilin na magkano, nasa six hundred plus.
yung sa kanya, ma'am, seven hundred.
Yung sa kanya nasa uh, almost seven hundred, more or less seven hundred thousand pesos, no, mula sa S L Agritech.
seven hundred.
Ayan. So, papunta kami ngayon, titingnan natin kung ano yung mangyayari ngayon. Uh, pagdating namin sa S L Agritech, ito malapit sa may uh, uh, exit ng Balok. Ayan. So, uh, nangyari na to last year. Last year, meron ding mga magsasaka na nagreklamo at nagrally sa harap ng S L Agritech na hindi nabayaran. At ngayon, nauulit na naman na meron na namang ganito. At pinangakuan daw sila na after one week, na after nilang ma-deliver yung kanilang palay, ay uh, uh, one week lang mag-i-issue na ng cheque.
Issue kami ng cheque.
Pero post-dated check yon kasi ang usapan ay twenty-one working days o isang buwan bago nila may encash yung cheque.
Pero hanggang ngayon, wala pa rin. At ah, walang maibigay na paliwanag kung bakit walang pondo yung sinasabing uh, pinagkukunan ng ah, ah, pera dun sa checking i-issue sa kanila. Ayan, nandito na kami sa S L Agritech. May mga sasakyan dito. Ayan. Ito, bababa na kami. Ito yung may tao dun sa guard. Ayan.